So, hi everyone! Ito guys ay maglinis ako dito sa likod ng bahay namin guys. Gawa ng um, yung mga luma na mga patay-patay na mga dahon dito sa likod. Inano ko siya. Tinanggal ko siya kasi dyan, dyan sa may magilid namin, di ba yan oh. Parang pader nga yan. Yung ano ba yung tawag dyan? Yung buga yan sa Bisaya eh. Tapos ayan, kinuha ko siya yung mga <laughs> luma. Kasi ang tubig ay ano ba siya? Nagbarado dyan. Kaya ayan ang ginagawa ko nang nagbakasyon ako. Ayan. So ako lang ang nag-ano dyan guys, gawa ng ayaw ko ng uh, ibang tao ang gumagawa. Bali exercise ko din yan. So ayan, sa pagkatapos ko ng tanghalian, dyan ang trabaho ko. Then, nan, gawaing bahay ko yan. Pag ako ay nagbakasyon, walang pahinga talaga yan guys. Kung Kung pwede lang sana na hindi ako matulog, magtrabaho na lang ako ng magtrabaho. Kaso lang dumidilim, di ba? O, ayan, kinakarga ko siya, may karatilya kami. Kaya doon ko siya din itapon sa may gilid ng may, doon may sapa. So, ayan, inano ko siya sa rake ba. Kasi ano yan, ang, yung kanal dyan ay nagbarado. Gawa na yung mga, ano yan, may mga lumot ba. So, ayan, kinakaskas ko siya dyan. Para maganda naman yan tingnan. Ayan. Kasi pag nag-ano ba siya, yung, ano ba tawag doon? Ah, ang tawag dyan ay, ano ba yung tawag yun sa, ang kugon. Kugon yan sa Bisaya. Ayan. So, ganyan siya. Ayan. May bitbit ako na pala. Ewan ko ba kung ano tawag yan sa Tagalog. Yung pala yan. So, pagkatapos niyan ay, inano ko siya. Ayan. Nirake ko ba? Nirake kasi gawa ng makapal ng mga patay na dahon ng gabon. So, kailangan ko siya na anuhin. Kailangan ko siya na tanggalan talaga. Kung pwede lang sana, dyan ko na lang siya lagyan. Ano ba, sindihan ko siya ng posporo para gusto ko kasi may usok-usok, pero ayaw ng asawa ko kasi malapit daw sa bahay, baka ano ba, baka magkaroon ng sunog. So, yan. Ina, sinasaway na nga ako niya kasi hindi ako daw, hindi daw ako nagpapahinga. Sa totoo lang guys, ayaw ko talaga magpahinga pag ako ay nauwi sa Pinas. Kasi hindi ko matiis ba, mating, matingnan ko yung bahay ko na sa paligid ay marumi. Ayaw ko talaga ng ganun. Ayan, kasi yung dati dyan ay nilagyan siya ng orchids. Ayan.
So ngayon nawala na yung orchids, nilipat na doon sa likod. Ito siya kay malapit ito sa kwarto na, sa kwarto ko. Yan, yung may bintana na yan. Yan ang kwarto ko. Diyan sa harap banda. So, ayan. Kasi lagi kasing nag-ulan sa amin. So, kailangan siya na, ano, kailangan siya na linisan talaga. Para hindi mag-landslide. Kasi doon banda sa may kusina, nag-landslide siya ng nakaraang araw. Gawa na yung tubig. Ay, ano ba yan? Doon siya dumaan sa gilid ng may hollow block, sa may pader doon. Saka hindi man kasi natapos doon. Doon bumagsak ang tubig, kaya nga naglumambot yung lupa. At saka nagkala, nagka-landslide siya, kaya natakot ako. So pinalipat ko yung tangki namin ng tubig doon sa bandang unahan pa. Malayo-layo naman para, siyempre pag bumagsak yun, ibang usapan na naman yun, ibang gastos na naman yun. So kailangan ko talaga na ipalipat. So yan, itapon ko muna siya guys doon sa gilid ng koral namin para may ano kasi doon pang nalubak ba. So doon ko siya dalhin para tambakan para maging level. So ayan, doon, doon sa gilid ng ano namin. Doon ko siya titambak. May ano kasi doon yung parang malalim na ba ang lupa para magkaroon siya ng soil. So yan siya guys, ito yung sa harap ng bahay namin. Ganyan yung ang mga grass. O, tingnan mo nagka-green, green. Pero hindi man masyado siyang green gawa ng panay ulan at saka ginagrass cutter ko siya. Kaya ayan, nag-unti-unti siyang nagka-recover. So mayroong aso, hindi naman yan sa amin, ano, asong gala sa kapitbahay namin yan. So wala na, ang yung pinutol ko yung may kahoy sa gitna guys, ano siya, gulay, di ba? Nakilala mo yung sa amin kasi gulay siya bago. Pinutulan ko gawa ng kasi parating kasi ang kaarawan ko, kaya maglagay dyan ng tent. So tinanggal ko siya guys, pinaputol ko sa mga tauhan ko at saka ayan, ganyan na siya. Ayan, nasa gitna siya ng bali plaza-plaza namin. So ayan na. Pero nagano na siya guys, sumisibol na nga yung mga dahon niya. Kasi magdahon pa naman din yan. Itong tuwa din naman ang mga tao, yung mga kapitbahay na kumuha ng gulay kasi nagbagong sibol na yung ano niya, yung branches niya. So ngayon maganda na. So yan siya, ang ano, malaki ang area dyan sa harap. Kaya kailangan naman, sabi ng asawa ko eh, sementohin daw niya para dyan na daw mag, ano, mag bilad ng palay namin. So yan, ayan, nilapitan na ako niyan kasi pahintuin ako. Sunod-sunod yan eh. Nagagalit na yan kasi pahintuin na daw ako. Ayan. <laughs> Sabi ko, hindi nga ako maghinto hanggang hindi ko tumatapos. Pero kailan pa yan matapos? Kasi pag, pagkuha ko ng mga patay na mga dahon, so anuhin ko din naman yung kanal dyan. Gagawin ko din naman ang kanal yan para pag umulan, may daanan na yung tubig papunta doon sa may, yung may dilaw na bula, flower doon sa gilid ng koral. So doon ang may ano kasi doon, mm, parang imbornal ng tubig. Ayan. So pang ano pa ito sa vacation ko, pang uh, apat na araw ko ito. So walang magawa sa buhay guys, ganyan lang ang buhay ko sa amin. Yung mga rotation ko sa pagtatrabaho. Apat na araw pa lang ako guys, kaya tingnan mo yung katawan ko. Lakas kong kumain. <laughs> Totoo, tumaba talaga ako. Before pa ako nagbakasyon, ano na tumaba na ako gawa ng ay, yung tuhod ko nga, masakit na nga siya. Hindi na ako masyadong nag-exercise. Guys, totoo, hindi na ako makatakbo kasi masakit na yung tuhod ko, yung right, yung right knee ko, ano na siya, palyado na. Okay lang siya sa mga walking, pero pag tumakbo ako guys, mga nasa mga five minutes pa lang, suma-, masakit na siya. So hindi na kagaya dati na makapagtakbo na akong forty-five minutes. Ewan ko lang. Si Lord na lang ang bahala sa akin kung anong mangyari sa tuhod ko. Hindi naman siya arthritis. Nasira lang to siya sa exercise din. So, sisirain ko din ito sa exercise. Ay, nakakapagod. Tingnan mo yung tiyan ko, lumaki na. Ayan, yan dyan siya, ano, yung kanal namin. Kailangan talaga siya ayusin para ilagay sa gilid yung mga bato. May mga bato-bato kasi dyan. Kasi nung nakaraang araw, nag-ano din ako, nag, ano ba yung tawag dyan? Tinambakan ko din siya ng sand and gravel para hindi ba yung, ano ba yan? Parang magtubig kasi dyan eh. Yung sa amin kasi parang magtubod ba yung bakilid. Ganon sa Bisaya. So, ayan siya. Oh. Inanuhan ko na yung kanal niya para husay yung pagdaloy ng tubig para hindi pumunta doon sa plaza. Kasi pag hindi mo nilagyan siya ng kanal, ang tubig ay pumunta doon sa mga Bermuda. Tsaka basang-basa, hindi maganda tingnan.
Kasi kanalan kay pag muuwan ari na strawberry ilog ang tubig, then para dili siya magbalbalong ito so kanalan siya para ano dyan sa ito maghinaplin ra.
So, ayan. Oh, turo-turo ko pa na nandoon daw. Ayan ang mga tubig, bagsak diyan daw, bagsak. So, kaya ang nanay ko, natakot ang nanay ko kung di matulog diyan, baka daw magkaroon ng landslide.
Ano ra guys ba? Kailangan sa ko ko para na singot singot is life.
Sabi pa naman niya na ay kung matulog dito baka bumagsak daw yung lupa sa gabi. O natakot yan, basang-basa na talaga ako nito.
Bye.
Kasi sobrang init. Wala akong ano guys, wala akong kinikilala na. Ayan, ibang hakot na naman ito.
So, nandito na ako. Malapit na ako matapos kasi nandito na ako sa pinakadulo. So, habang nag-ano ako guys, habang nag, ano ko niyan, ayan na mayroon din dyan siyang tugtog. Nagpa-music din ako para ganado ako mag-work. Ayan. Ayan, tumaba na. Kasi pinilit ko din naman yung taas bukton ko, yung, yung ano ba yan, yung long sleeve ko, pinilit ko siya isuot kahit mala, maliit yan, maliit na yan. Pinilit ko lang para hindi ako maano sa init ba. So, ayan, may tugtog kasi dyan, magsorban. So, kailangan ko siyang isayaw, isayaw. Pero yung puson ko guys, tingnan nyo. Walang pakialam sa puson, bahala na kayo dyan. Basta ako ay sumayaw, sumayaw, sumayaw. <laughs> Bahala na. Nandyan yung asawa ko sa harap, siya ang audience ko. Pero hindi naman siya nagagalit guys. Ganun lang. Natutuwa lang siya pag nandyan ako ng ganyan, pasaway. Ako lang ang asawang pasaway na mabait. Oh, di ba? So, tapon na naman natin ito. <laughs> Ayan, ay nalaglag na tuloy yung ano ko, yung pang... Uy, yung tiyan mo. Oh, ayan, parang buntis. Kasi ang puson ang ano ko guys, yung problema. Tapos, sikip ang damit ko. Ayan, pawis na pawis yung kilikili ko. Yan sa likod namin guys, yung tapahan ng kopra namin nandoon. Oh. Yan, malaki kaya ang gasto ko niya ng paggawa ko ng ano namin, yung tapahan namin. Malaking gastos yan, totoo. Kasi kinutkot yan sa ilalim ng lupa para doon dumaan ang ano, ang apoy. So, ayan siya. Para hindi na laging nahirapan akong paano magtapa ng ano, magtapa ng kopra. So, dyan lang sa, kasi sa, dyan sa likod, ano naman din yan. Sa amin din naman ang niyog dyan, kaya dyan lang bagsak. Ayan, sayaw-sayaw na lang tayo sa magsorban. So, kailangan talaga isayaw <laughs> natin ang ating pagod. Natutuwa din yung asawa ko. Sabi ng asawa ko, baka maano ka dyan, mausog ka dyan sa mga tabi-tabi. Sabi ko, no, walang mausog sa akin kasi ako manguusog sa kanila. So, ganun lang. <laughs> Ayan guys, naglalaro. Ayan, may isa ka rin marang dyan sa gitna din namin ng ano, park yan. Parang, ano ba tawag yan? Parang lubi-lubi. Ayan. Sa gitna niyan. Nilagyan ko kasi dyan ng ano ba, yung plastic na umbrella at saka may table din ako na sa umaga, dyan ako magkakape. Sa, <clears throat> sa hapon, dyan ako magtambay. Inom-inom din ng kape. So ngayon, tinanggalan, tinanggal muna sa asawa ko kasi sabi niya, tanggalin mo muna yan. Pangit kasi tingnan, ano, man, ganyan, ganyan. Ano kasi yung asawa ko, gusto niya, ano, ano ba yan, ibig sabihin nun, yung parang itabi muna ba, itago muna. So hanggang dito na lang guys. Bye! Thank you for watching. Please do subscribe. Bye-bye!